Kapatid mo ko? Oo, hindi.
Oo naman.
Payag ka ba na maging kapatid mo ko?
Ang ina mo.
Oo, hindi.
Totoo yan?
Oo, payag na ako. Sige.
Ah, payag ka na. Ah, sige, ah, makakatipid ano.
Payag na ako. Oo.
Okay, thank you. What's up mga katoma? Nandito nga pala ako ngayon sa Cabanatuan, sa Lamarang Resort. Ayan. Pupunta kasi kami sa birthday ni Sir Gavin ngayon. Kasama ko ang ibang membro ng Team Bugok. Ayan. Ngayon ang gagawin ko, tatanungin ko sila kung papayag ba silang mag- maging kapatid ko. Oo, hindi lang ang isasagot nila. At tatanungin ko, at bakit? Okay, simulan natin. Unahin natin si Norbin. Let's go. Yun, eto, si Norbin. Eh, Bin! May tatanong lang sana ako sa iyo eh.
Ano yun? Basta wag lang mat.
Hindi, eto, madali lang to. Oo, hindi lang.
Oo, hindi.
Oo. Payag ka ba na maging kapatid mo ako? Oo, o hindi. At bakit?
Kapatid.
Hmm. Ano mapipili mo? Oo, o hindi.
Baka tatay.
Hindi, kapatid.
Kapatid.
Hmm.
Oo, sige, payag ako.
Ah. At bakit naman oo?
Bakit oo? Kasi bukod sa may kapatid na ako, parang may tatay na din ako.
Ah.
Tsaka di, parang may gwardiya na din ako kasi hindi ka natutulog eh.
Oo nga pala, no.
Batak na batak ka eh.
Ito pa, isa. Makakatipid ka rin sa, sa pagkain.
Ay, oo, hindi ka kumakain eh. Hindi ka marunong dumigay.
Oo, oh,
Hindi ka marunong maghikab.
oo, ayun.
Oo, payag na ako. Sige, payag na ako.
Ah, payag ka na. Ah, sige, ah, makakatipid ano.
Oo.
Okay, thank you.
Congrats kapatid.
Ah, okay.
Kumain ka na dun.
Hindi nga makakain.
Ayaw nga pala, ano.
Ah, sige. <laughs> Hey, hey, Togs. Togs.
Ay, boy.
Itatanong lang sana ako sa'yo eh.
Alin?
Oo, hindi lang ang sasagot mo at bakit. Ah, okay.
Oo, madali lang yan kasi tatlo lang eh.
Ah, ah, eh.
Oo, hindi, bakit eh?
Kung, hindi, yung bakit, pag nakapili ka ng oo at bakit, papaliwanag mo.
Ah, sige, sige.
Papayag ka ba na maging kapatid ako? Oo, o hindi lang.
Oo.
Oo. At bakit? Bakit naman oo?
Mabait ka naman eh. Saka ano ka, isa ka sa pinakamalupit na nakilala ko.
Ah.
Wala kang pagod. Doon, kahit ano ano yung kanila, bilib na ako sa'yo eh.
Oh. Ah.
Isa kang magiting na tao.
Uy, putang Okay, thank you. Uh, thanks, dogs.
<laughs>
Natin ko. Yan guys, tingnan natin kasi yung nandito sa labas. Kasi Anday. Day, Day. May tatanong lang ako sa'yo. Okay lang ba?
Kasi, ano ba yan?
Oo, hindi lang naman isasagot mo dito.
Vlog ba yan?
Oo, naka-vlog to ah.
Ano?
Tatanungin kita. Papayag ka bang maging kapatid ko? Oo, hindi.
Oo, oh, syempre.
At bakit?
Eh, syempre masipag ka eh.
Oo, ayun. Para ano pa?
Sarap pa kasama, syempre. Masarap pa kwentuhan.
Ah. Hmm. Yun. Ano, Day, salamat ah. Okay, thank you. Yun, ito. Si Boss Hammerman. Boss, eh, meron sana akong tatanong sa'yo.
Oh.
Okay, okay lang ba?
Eh, wala na. Naka-video na eh. Ano gagawin natin?
Oo, oh, sige.
Eh di, ano yan?
Ah. Oo, oo, hindi lang naman to eh.
Ang isasagot ko.
Oo, pipili ka lang na.
Okay, sige.
Papayag ka ba na maging kapatid ko? Oo, o hindi.
Aba, napakahirap sa madaming katanungang naranasan ko. Ito yung pinakamahirap na tanong.
Ah.
Papayag ako na maging kapatid ka?
Hmm.
Oo naman. O ba?
At bakit?
Uncle T V yan eh.
Oo.
Ulit, at bakit?
Um.
Alam mo ba yung Cain at Abel?
Ah.
Yun nga lang, kinamuhian ni Cain yung kapatid niya. So, pwedeng at least pumayag ako.
Ah. <laughs> Ayos. Thank you. Ay, ay, si Boss Buhawi. Boss Buhawi, saan punta? Mamaya na, may tatanong lang muna ako sandali.
Oh, may kukunin ko yung power bank ko eh. Oh, ano.
Meron muna ako tatanong sa'yo.
Game, game.
Oo, hindi lang naman to eh.
O, sige.
Ang isasagot mo. Eto, tatanungin kita. Papayag ka ba maging kapatid ko? Oo, hindi.
Ginagago mo na naman ako, uncle eh.
Hindi, walang gagawan to. Totoo to.
Oo, siyempre eh. Uncle yan eh.
Bakit? At bakit?
Siyempre, eh, pag Uncle T V, ah, dapat sabi-sabi, kung gusto kitang maging kapatid, pwede kitang utos-utosan.
Ah, yun. Yun pala na. Ay, okay, thank you. Okay.
Thank you, Uncle.
Yun, si Luisito, puntahan natin. Hey, pare ko!
Ah, bakit?
Ay, pare ko, meron lang ako sa'yo tatanong, pare ko.
Ano yan?
Ah, oo, hindi lang naman isasagot mo dito pagka tinanong kita.
O sige.
Eto, tatanungin sila, tatanungin kita. Payag ka ba na maging kapatid mo ko?
Pang ina mo.
Oo, hindi.
Totoo yan?
Oo, siyempre, totoo to.
Oo, oh, payag ako. Kasi lahat tayo, sa mata ng Diyos, magkakapatid. Walang mayaman, walang mahirap.
Yan. Hmm.
Kaya, oo, oh, tanggapin kita.
Ah, putang ina. Ang bait, tangina. Iyan ang kumpare ko. Yeah, baka Luisito Vlog.
Kahit matanda ka na,
Oh, kuya mo.
magkakapatid pa rin.
Ah, ayan.
Hindi, kaya nga, kaya nga Uncle Tommy, dapat pantito ka.
Ah. Ayun.
Ah, di ba?
Okay, salamat ha. Napakagaling mo. Kapatid. Hey, Boss M. Boss M.
Ano yan?
Ay, may tatanong lang sana ako sa'yo, Boss M.
Ah, sige, ano yan?
Ay, sasagot mo lang naman dito eh. Oo, hindi lang naman eh.
Ah, sige, okay.
Ay. Tatanungin kita, Boss M.
Hmm.
Papayag ka ba na maging kapatid mo ako? Oo, hindi.
Oo.
At bakit?
Gusto ko merong kapatid na ganyan ka cool, Uncle T V siya.
Yun. Ay, salamat, Boss M.
Yun na.
Ewan ko sa'yo kung yun lang ano.
Ako, sa akin, okay lang na maging kapatid kita. Maging kuya kita, ayos yan.
Ah, ay, yan. Thank you, thank you.
Yan, let's go.
Bayo, bayo, bayo. Oh, may tatanong lang ako sa'yo.
Ano? Iinuman.
Oo, hindi lang. Hindi, hindi naman ano. Tatanong ko lang sa'yo, oo, hindi lang naman isasagot mo dito eh.
Oh, sige, sige.
Ah. Papayag ka ba na maging kapatid mo ko? Oo, hindi.
Kapatid kita?
Oo.
Oo.
At bakit? Siyempre, dapat.
Bakit pa? Hindi, wala kasi yung kapatid na lalaki.
Ah.
Kumbaga, parang gusto kong ma-experience na magkaroon ng kapatid na lalaki. Parang, kunwari, gusto kong may kasuntukan. Nakikita ko kasi yung iba, nagsusuntukan. Parang, parang nakita ko sa katawan mo.
Ah, ah, mga ganun.
Kaya kaya kita eh. Kaya kaya kita balibag.
Kaya mo akong, ah, kaya mo akong bugbugin kagad.
Kahit, kahit ikaw yung kuya ko, kaya kaya tayo balibag.
Ah.
Gusto mo, gawin ko ngayon.
Wa, ba, wag naman ganun.
Eh, yun lang. Gusto ko kasi magkaroon ng kapatid na lalaki.
Ah, yun. Para meron ka mabugbog.
Oo.
Ah, o sige.
Para kunwari, mainit ulo ko.
Ah.
Sa'yo ko ibubuhos.
Gagawin pala akong punching bag. Pero okay lang sa akin, pa.
Punching bone.
Punching bag. Oo nga pala, ano. Kasi payat nga pala ako.
Oo. Gaan mo na yan.
Ah. Okay, thank you, Bel.
Thank you, kuya.
Ay, okay lang. Ay, ito si Galo.
Ay, sir.
Lo. Ay, may tatanong lang ako sa'yo.
Ah, sir.
Oo, hindi lang naman sasagot mo dito eh.
Oo!
Ala pa, ala pa, ala pa. Ala pa akong tatanong eh.
Ano, sir?
Ah. Papayag ka ba na maging kapatid mo ako? Oo, hindi.
Oo.
Bakit?
Masarap samahan nyo eh. Lalo na dun sa booth nyo eh.
Oo.
Masarap dun. Ano, sir? Inuman na tayo dun.
Oh, tara na. Okay. <laughs> Okay, thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Ay, sige, sige. Ay, Kelsey.
Hello po.
Ay, ito, may tatanong lang ako sa'yo.
Ano po yan?
Oo, hindi lang naman sasagot mo dito. Okay. Papayag ka ba na maging kapatid mo ako? Oo, hindi.
Oo naman.
At bakit?
Eh syempre, ganun talaga pag pogi, kuya.
Oh! Okay.
Pagka mga pogi, sama-sama yan.
<laughs> Okay, thank you. Yo, Papa Dam.
Yes.
May tatanong lang ako sa iyo. Ama, isasagot mo lang naman dito. Oo, hindi.
Oh, sige, game.
Okay. Papa Dam, okay, papayag ka ba na maging kapatid mo ko? Oo, hindi.
Hindi.
<laughs> Okay.
Joke lang, joke lang.
Ah, hindi, hindi.
Hindi pa din.
Hindi. <laughs> At bakit? At bakit?
At bakit? Tanungin natin yung mga magko-comment. Bakit?
Yon.
Gusto ka rin niya maging tatay.
<laughs> Kat katulad ni Reven.
Joking lasinggero na lang. <laughs>
<laughs> Okay. Thank you, Papa Dam.
Thanks, thanks.